Hi mga Prince! Kamusta? Ngayong araw ay fiesta sa Carmen, Cagayan de Oro City. So pumunta ako sa bahay ng aking ina sa Carmen at nagdala ng pagkain para pandagdag sa selebrasyon. Nagdala ako ng lechon manok at cake. So yun, nagkainan kami sa aming mga dalang pagkain pagdating doon. Masaya talaga pag fiesta, no? Kasi maraming pagkain. Alam niyo naman ako na mahilig kumain. Habang nag-celebrate kami ng fiesta, nag-text ako sa kaibigan ko kasi meron akong ibigay sa kanya. So nagkita kami sa may Limketkai Center. Habang nagkukwentuhan kami, napag-usapan namin na pumunta sa CAMHILLS Cafe sa may Gusa para doon maghapunan. Inalam muna namin kung may makakain kami doon kasi di ba cafe siya, so baka di sila nagsiserve ng meals, baka drinks lang at pastries. Sinearch namin ang Facebook page nila at doon nakita namin na nagsiserve sila ng pagkain. So nag-decide kami na doon na lang kami maghapunan kasi di pa namin yun napuntahan na lugar. Pagdating namin doon, maraming tao naka-dine-in kasi maganda yung place, overlooking sa syudad at instagrammable. So doon muna kami umupo sa may puno na pwede magtambay. Doon nag-video ako sa sunset kasi papadilim na nung pumunta kami doon. Nagkwentuhan muna kami doon hanggang matapos ako mag-video. Pagkatapos nun, lumipat kami doon sa may dining area nila at umorder ng pagkain. Rice meal ang inorder ng kaibigan ko at ako naman vegetable salad. Yun ang order ko kasi medyo busog ako galing fiesta. Masarap yung pagkain nila mga prince. Kung gusto niyo mag-unwind with friends, pwede kayo pumunta sa CAMHILLS Cafe. Pwede ka rin pumunta doon mag-isa para magmuni-muni sa mga bagay-bagay ng buhay mo tulad ng mga utang mo na di pa nabayaran, yung mga tao na nagpasakit sa'yo ng sobra, yung mga taong nagmistulang mayaman sa social media pero malaki pala ang utang sa'yo na di pa nabayaran, o yung mga taong nagpapakademonyo sa mundo. Anyway, gusto ko balikan yung lugar kasi meron pa akong gustong tikman sa menu nila. So yun lang po mga prince, ingat at chill lang tayo palagi.